Natatanda mo ba si Rocky Gamboa?
Rocky Gamboa?
<laughs>
Ay, naku, boss! Boss! Sorry! Sorry, boss! Sorry.
Pinakukulo mo ang dugo ko!
Hi!
Hi, kids!
Hello, kids!
Ayan. Ito, may pagkain kami dala.
Daisy, may nakasurpresa para sa'yo. Close your eyes muna.
Sige.
Pakabet, ha?
Open!
O, doon naman ako sa kabila. O, o ito, kainin mo na yan.
Kayo dito.
Madami yan. O, yan pa. O. Ito pa.
Sandali, ah.
Diba?
Annabelle, may dala din akong
Okay ka na?
Mabuti
para sa'yo.
O, ito.
You're welcome.
Masakit pa ba? Kumusta na?
Konti na lang po.
Good.
Oh, mukhang may ginagawa ka dyan. Ano ba yan?
Maliit na manika.
Uy, para kanino?
Sorpresa! Pero hindi ko sasabihin.
Mm, surpresa, surpresa ka pa. O, sige, buksan mo muna to. Kakausapin ko muna yung director, ah. O, ito sa'yo.
O, sige, kainin niyo yan, ha?
Ito pa. Oh.
Oh.
Oh, magpapakabait kayo, Annabelle, ha?
ikaw, kainin mo rin, ha?
Magpapakabait ka, ha?
Oh, sige.
Mm. O, sige.
Oh. Bye, kids.
Kami, ha?
Bye, kids. Bye. I love you.
Bye.
Rolly!
Oh, Mister Gonzales, kamusta po kayo?
Hello, sir.
Magandang hapon, ho.
Nalaman ko narito kayo, kaya lang hindi ako nakaakyat kaagad dahil abalang-abala ako sa opisina.
Mm.
Naku, piyuntuan-tuwa mga bata dahil may pasalubong kayo sa kanila, ha?
Wala ho yun.
Ah, wala ho yun.
Mabuti't narito ka. Kailangan, kailangan kitang makausap dahil malaking problema itong ampunan eh. Alam mo, napakabigat eh. Ang lupang ito, eh nakasanla. Ni tubo hindi natutulakan, kaya lumaki na lumaki. Nagawa ko ng lahat ang magagawa ko, nilapitan ko ng lahat ang malalapitan ko, pero wala eh. Ibig sabihin, hindi sapat ang perang nakuha ko.
Ah, magkano ho ba kailangan?
Kalahating milyon eh. Alam mo, iho, hindi na ako nahiya magsalita. Sid.
Hayaan nyo, gagawa ko kami ng paraan.
Pagtutulungan ho namin.
Siya nga naman, direktor.
Oo nga ho.
Salamat sa inyo. Maraming salamat sa inyo.
Eh, walang anuman ho yun.
Oh, Mary! Annie!
Ah, ah.
Wow, ang gaganda ng mga volunteers, ah. Mm, ever-present ang mga beauties.
Hindi naman, naman.
Hindi naman.
Hindi talaga, ibang klase kayo eh.
Mm-hmm, nakapalda lang eh.
Yan si Rolly.
Hindi magpalda ka rin.
Mm-hmm. Hoy, ako tigilan mo ako ah. Kung hindi lang maraming tao dito at saka nandito si direktor eh, baka mawala ako sa sarili ko.
Hindi mo wala ka sa sarili mo.
Ah, ganon ha? Ay! Ay! Ito! Dito, akala ba di ako lalaban sa'yo pag dito si direktor? Ha? Ha? Oh, ay, akala mo. Tigil ako sa'yo. Ha? Ha? Ayan, ayan. Bumalik.
Aba, okay ah. Tamang-tamang timing ko ah.
Rolly, come in.
Naparito ako, Rocky. Kasi, alam mo naman, kailangan ng tulong ng orphanage. Kulang yung pera natin. Kailangan madoble. Sagot dyan, boxing.
Ba, eh, paano yun?
Kaya kilala ko si Jack.
R- Rigodon?
Oo.
Yung sweetik na yun? O, sige, ay, mabuti pa, wag mo na ituloy yung ano.
Hindi, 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 hindi.
Ah.
Hindi, hindi. Eh, ka-vibes ko yun eh. Kaibigan ko yun. Ako bahala sa'yo.
Teka, teka, teka. Mabuti na yung nagkakaintindihan tayo. Alam mo, nakapit na ako sa patalim kaya ako sumama sa lahat ng racket mo. Pero pagdating sa boxing, straight tayo.
Ah, oo. Straight, straight tayo.
Ano ba sadya?
Ah, Jack, eh, matagal na naman tayo magkasangga, di ba? Kung may atraso man ako sa'yo, sana nakalimutan mo na.
<laughs> Rolly, hindi mo pa pala ako lubusang kilala. Ako ang taong hindi marunong lumimot. Pero, marunong din naman ako magpatawad. Kung gusto ko. Bueno, ano ba sadya mo?
Natatanda mo ba si Rocky Gamboa?
Rocky Gamboa?
<laughs>
Ay, naku, boss! Boss! Sorry! Sorry, boss! Sorry. Pinakukulo mo ang dugo ko!
Relax ka lang. Mapagkakwarta natin siya.
Paano?
Simple! Matagal nang hindi nakakatungtong sa ring si Rocky. Kulong pa siya sa ensayo. Wala siyang ensayo. Ilalaban natin kay Joe. Pupunta tayo kay Rocky. Papaligwak si Joe. Kwarta, di ba? Ayos ba?
Hayaan mo. I-schedule kaagad natin ang kanyang laban.
Okay, ayos.
Bakit namang biglang-bigla ang schedule? Eh, alam mo namang wala akong ensayo. I'm full of brain but lack of energy. At saka, alam mo namang matagal na akong hindi nakakatungtong ng ringside. Puro bleacher lang.
Huwag ka mag-alala. May tiwala naman ako sa'yo eh. Joe Bakal, lawa yung panis yun sa'yo. Di ba ikaw pa nga nagsabi sa akin? Mga kamag-anak mo dating kampiyon. Muhammad Ali, Joe Frazier, George Foreman. Kayang-kaya mo yun, Joe Bakal. Yakang-yaka mo yun. <laughs>
Hmm. Paniwalang paniwalang. Iligwak! Bakit kayo patatalo? Ano ko, hilo? Ha? Alagang-alaga akong karir mo. Bakal! Bakit kita sisirain? Sa unang round pa lang, banatan mo na ng gusto. Pukpuk todo! At huwag mong bibigyan ng kahit na isang tsansang makaporma. Okay?
Ako ang bahala, boss.
Mm.
Masyado mo naman pinoproblema yan eh. Bakit ba ako tatawagin Joe Bakal?
Hmm.
Ako bahala. Umpisa pa lang ibibigyan ko kagad sa'yo ng isang matinding pampayanig ng katawan. Kagaya nito!
Yan.
Pagkatapos ay isusunod ko ng isang follow-up! Yeah! Pagkatapos ay bibigyan ko siya ng isang matinding pampatulog!